Ang ideya na tayo ay lahat ay magkakaugnay at ang ating mga kilos at presensya ay may malalim na epekto sa buhay ng mga taong nasa paligid natin ay kapanapanabik at nakapagbibigay inspirasyon. Ang mga kwento na iyong pinagdaanan ay perpektong nagpapakita ng kahalagahan ng mga komplikadong ugnayan ng tao na nagsasalamin ng kakayahang lampasan ng emosyonal na mga koneksyon ang panahon at distansya at maging hanggang sa maging walang hanggan at marahil ay labag sa oras at pati na sa ibang mga buhay. Kapag iniisip natin ang impluwensya na ating mayroon sa iba, madalas nating binabalewala ang lalim at haba ng mga epekto ng mga ito. Ang kwento na bumabalot sa sandaling ito ay naglilingkod bilang isang makapangyarihang paalala na, kahit ang mga pagkakataong tila panandalian lamang o ang mga koneksyon na iniisip nating banayad lamang, maaaring magkaroon ng malalim na kahulugan sa buhay ng isang tao. Kaya inaanyayahan kita na magbalik tanaw sa kahalagahan ng pagpapalago ng positibong mga relasyon at pagiging mapanuri sa epekto na maaari nating magkaroon. At gayon din, hikayatin tayo na pahalagahan at huwag hamakin ang mga sandaling ibinahagi natin sa iba, na kinikilala na bawat pakikipag-ugnayan ay may potensyal na maging memorable at transformatory at hindi malilimutan. Bukod dito, ang ideya na mayroong isang taong naghahanap ng tanda o direksyon at nakakakita ng gabay na ito sa ibang tao ay isang magandang paalala ng ating kakayahan na maging mga ilaw ng pag-asa at inspirasyon para sa iba. Ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging naroroon at available para sa mga taong itinuturing tayo na mga punto ng liwanag sa kanilang mga buhay. Ang mensahe ng mga anghel, ngayon para sa iyo, ay nagmumungkahi na lahat tayo ay may kakayahan na maging ilaw para sa iba, kahit hindi tayo nito kamalayan. Ako si Eduardo at inaanyayahan kita na maging kasama hanggang sa dulo at ihanda ang iyong sarili para sa isang kwento ng pagkakatagpo nang hindi mabubura ang kaugnayan at nang di maglalaho ang lakas ng tunay na pag-ibig. Dahil sa ibang pagkakataon, ang taong maaaring magbago ng lahat ay nasa isang mensahe lamang ang layo. Mag-type ng tinatanggap ko ang mensaheng ito at yumayakap sa aking kapalaran. Naisip mo na ba na marahil mayroong isang tao na hanggang ngayon ay hinahanap ka pa rin, na hindi magawang magpatuloy nang wala ka? Parang may likas na kahusayan siya, ang kakayahan na mag-iwan ng ilaw kung saan man siya dumaan, na nakakaapekto sa buhay ng mga nakakakilala sa kanya sa napakapositibong paraan. Halos parang siya ay may sariling liwanag, isang vibe na nagbabago sa kapaligiran, di ba? Ang paraan kung paano niya nakikita ang mundo, puno ng pag-unawa at kabaitan, talagang nagbubukas ng mga pintuan para sa mga bagong pananaw sa buhay ng sinumang may kanya-kanyang biyaya na dumaan sa kanyang landas. At mayroon pa, ang kanyang enerhiya sa buhay ay kayang magpalitaw muli ng apoy ng paghanga at kasiglahan sa puso ng isang tao.
Isipin mo na marahil mayroong isang tao sa labas na sobrang namimiss ang iyong liwanag na ito. Mula nang siya ay lumayo, parang nawala ang kislap ng lahat, parang ang buhay ay naging mas mapanglaw, nawawala ang kulay at damdamin sa araw-araw. Naisip niya kung gaano kalakas ang kakayahan mo na magdala ng kasiyahan at kahulugan sa kanyang buhay sa isang paraan na wala nang iba ang makakagawa. Ikaw ay mayroong kakaibang regalo na magbigay ng yaman at kabuuan sa buhay ng mga tao sa paraang hindi natin kayang isipin. Naisip mo na ba ang malalim na marka na maaari nating iwan sa buhay ng isang tao sa simpleng pamamagitan ng pagiging totoo natin? Alam mo, ang mga pakikipagsapalaran na inyong pinagdaanan at ang mga sandaling ibinahagi niyo talaga ay nag-iwan ng malaking epekto sa buhay niya. Ang paglalakbay na ginawa niyo ng magkasama ay hindi lamang memorable, ito ay tunay na nagbago ng lahat. Ngayon, na malayo ka na, tila nalilito siya, naghanap ng paraan para magpatuloy. Ang paghahanap na ito ay nakakaapekto sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay, sa personal at propesyonal, nagdadala ng isang uri ng kaduwagan sa kanyang pang-araw-araw. Sa paglipas ng panahon, ang pakiramdam na ito ng pagiging patigil ng walang pag-unlad ay lalo pang lumalakas. Ang kanyang pagmamahal sa iyo ay halos maaalat, may lumalakas na pagnanasa na bawasan ang distansya na ito upang ibahagi ang mga saloobin at, marahil, gisingin o itatag ang isang bagong kaugnayan. Maintindihan mo na kung, biglaan, ang isang tao sa iyong nakaraan ay magpasyang bumalik, nagnanais na maging bahagi muli ng iyong buhay, hindi ito dapat maging sanhi ng pagkagulat. Ang kawing na nararamdaman ng taong ito sa iyong dedikasyon, sa iyong enerhiyang buhay, at sa tiwala na iyong ipinapamalas ay napakalakas na nagiging halos imposible para sa kanya na tumanggi. Pinapakita mo ang isang uri ng kahit ano, isang uri ng magnetismo na natural na humihila sa mga tao papalapit, gumigising sa kanila ang pagnanais na muling maging kasama ka. Sa paglipas ng panahon, ikaw ay namumukod na tao na maaaring pagkatiwalaan ng mga tao, isang taong hindi madaling matitinag sa harap ng mga pagsubok. Ang mga ito ay mga katangiang napakatangi na pinanabikan niya at umaasang desperadong muling magkaroon sa kanyang buhay. Ang pagkawala ng mga katangian na ito, ang iyong pagkawala, ay lalong nagpamalas na ang pangangailangan niya sa iyo ay maging mas malinaw pa. Nang wala ka sa tabi, hinaharap niya ang mga hamon na tila hindi malampasan, parang nawawalan ng isang mahalagang piraso upang mabuksan ang susunod na antas ng kanyang sariling buhay. Ikaw ay naging ang mahalagang kislap na ito na kayang magbigay liwanag sa kanyang daan, nagpapakita ng direksyon patungo sa isang hinaharap na puno ng mga bagong posibilidad at pag-asa. Sa kanyang pananaw, hindi ka lamang isang kasamang perpekto, ikaw ang taong kanyang pinapangarap na ibahagi ang lahat ng aspeto ng isang ideal na buhay.
Ang iyong presensya ay nagdadala ng isang damdamin ng kabuuan at layunin, isang bagay na kanyang matyagang hinahanap mula nang kayo ay magkahiwalay. Hindi ka lamang niya iniisip bilang isang kaibigan o isang taong naging bahagi ng kanyang buhay sa isang sandali. Para sa kanya, ikaw ay isang mahalagang sangkap sa pagtatayo ng buhay na kanyang pinapangarap. Ang paraan kung paano mo hinarap at nalampasan ang mga hamon ay hindi lamang nagbibigay inspirasyon sa kanya, kundi ito rin ay isang bagay na kanyang lubos na namimiss. Ang paghanga na ito ay hindi basta-bastang panglabas, ito ay malalim at nagpapakita kung gaano kahalaga ang iyong papel sa paglalakbay niya patungo sa tagumpay at kaligayahan. Ang pagiging matatag sa gitna ng mga pagsubok ay eksaktong hinahanap niya upang makahanap ng inspirasyon at lakas na magpatuloy. Maaaring ikaw ay paminsan-minsang iniisip niya, ngunit para sa kanya, ikaw ay isang patuloy na sagisag sa kanyang mga iniisip, isang alaalang walang hanggan. Ang mga relasyon na kanyang naranasan pagkatapos mong umalis ay hindi nagawa na buhayin ang parehong damdamin ng kasiyahan at ligaya na hatid ng iyong presensya sa kanya. Mayroon ka ng kahusayan na kamangha-mangha sa pagbibigay inspirasyon sa kanya na lampasan ang kanyang mga limitasyon, na asam ang isang mas magandang bersyon ng kanyang sarili. At ang impluwensya na ito ay hindi nawala sa paglipas ng panahon. Handa siyang gawin ang anumang pagsisikap na kinakailangan upang ipakita na ang ugnayang umiiral sa pagitan niyo, kahit ano pa ang inyong pinagsaluhan sa nakaraan, ay karapat-dapat na balikan at marahil ay buhayin muli. Para sa kanya, ang relasyon na inyong naranasan ay may hindi matatawarang halaga, isang pinagmulan ng ligaya at paglago na hindi niya natagpuan sa anumang ibang lugar. Ang kahandang ito na makipaglaban para sa isang bagong pagkakataon ay nagpapakita hindi lamang kung gaano niya pinahahalagahan ang inyong pinagsamahan, kundi pati na rin ang pagkilala na ang impluwensya na iyong ginagampanan sa kanya ay isang bagay na natatangi at nagbabago. Nakikita niya sa iyo hindi lamang ang isang taong mahalaga noong nakaraan, kundi isang mahalagang piraso para sa kanyang hinaharap, isang taong kayang inspirasyonin siya na abutin ang mga bagong antas at mamuhay ng isang mas buong at makabuluhan na buhay. Mahalaga ding bigyang diin na ang tunay na pag-ibig ay lampas sa mga hangganan na ipinatutupad ng oras at distansya. Hindi mahalaga kung gaano katagal na ang nakalipas o gaano nakaiba ngayon ang kalagayan ng inyong buhay, ang damdamin na kanyang nararamdaman para sa iyo ay sumasalungat sa mga hadlang na ito. Ang pag-ibig ay may kakayahang lampaasin ang mga hadlang ng espasyo at panahon, nagpapakita na sa bandang huli, ang tunay na halaga ay nasa mga tapat at malalim na damdamin na nananatili sa kabila ng lahat ng mga pagsubok. Ang pagkawalay, maging ito man ay sukatin sa mga kilometro o sa mga taon, ay lalo pang pinalakas ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo.
Ang lakas ng damdamin na ito ay nagpapakita na kahit sa harap ng mga pagbabago at mga hamon, ang kanilang pinagsamahan ay patuloy na buhay, may halaga, patunay sa tunay na kalikasan ng pag-ibig na isang beses na naroroon, mananatili at magpapatibay, anuman ang mga kalagayan. Maaaring dati siyang nag-aalinlangan, ngunit ngayon, tila nasa desisyon na siya na pahusayin ang distansyang naghihiwalay sa kanila. Ang atraksyon na kanyang nararamdaman para sa iyo ay napakalakas na naging hindi na niya maipagpapalagay. Mayroon ka ng natatanging kakayahan na makaapekto sa mga tao sa iyong paligid, maging ito man ay marahang o mas maingat, simpleng dahil sa iyong pag-iral sa kanilang mga buhay. Mula sa dilim ng nakaraan, lubos niyang nahihirapang isantabi ka lamang bilang isang alaala ng masayang sandali na lumipas. Ang pagsubok na kalimutan o lampasan ay hindi na bahagi ng kanyang mga plano. Ang pinakamalaking nais niya ay na ikaw ay naroroon sa kanyang kasalukuyang buhay, hindi lamang bilang isang matamis at mapagmulang alaala ng mga masasayang sandali na nagdaan. Iniisip niya ang isang puwang para sa iyo sa kanyang hinaharap, isang malinaw na tanda na ang kahalagahan na mayroon ka para sa kanya ay lampas sa nakaraan at sumasalamin sa mga posibilidad na maaaring dalhin ng bukas. Ang determinasyon niya na buhayin ang koneksyong ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga at pangmatagalan ang epekto na iniwan mo sa kanyang buhay, nagpapahiwatig na para sa kanya, ikaw ay isang mahalagang piraso hindi lamang ng kung ano ang nangyari, kundi ng kung ano pa ang maaaring mangyari. Sa kasalukuyan, siya ay nagbuo ng isang maingat na plano upang lumapit sa iyo, na may layuning makuha ito ng husto sa pagkakataong ito. Determinado siya na gawin ang lahat ng tamang paraan upang maiwasan ang panganib na mawalan ka pa ng isa pang beses. Ang kanyang pangamba ay tungkol sa anumang pagkakamali na maaaring magdulot sa iyo na mag-alinlangan na tanggapin siya muli sa iyong buhay. Para sa kanya, mahalaga ang pagbawas ng distansya sa pagitan niyo dahil napagtanto niya na ang kanyang pag-iral ng wala ka ay tila hindi kumpleto. Ikaw ay naging ang nawawalang piraso sa kanyang laruan, at ang pagkuha ng inisyatiba na lumapit ay ang unang hakbang upang maramdaman niya ulit na buo. Kinikilala niya ang kahalagahan ng pagkakaroon mo sa paligid at itinuturing ito bilang isang pagkakataon upang muling itayo ang isang tunay na makabuluhang bagay. Ang posibilidad na makipag-ugnayan sa iyo at punan ang puwang na kanyang nararamdaman ang nagpapalakas sa kanya na hanapin ang tamang paraan upang gawin ang mga bagay ng tama ngayong pagkakataon. Mula noong huli kayong magkasama, tinitingnan niya kung paano ka lumaki at nag-unlad. Ikaw ay naging isang mas independenteng at self-sufficient na tao na umuunlad sa mga paraan na hindi niya magawang abutin. Ito ay dahil pinanatili mo ang tiwala sa iyong sarili at sa mga plano na inilatag ng tadhana para sa iyo, palaging naghahanap ng pamumuhay ng pinakamahusay na maaari. Siya, na sumisibol mula sa dilim ng iyong nakaraan, ay umaasam ng isang puwang sa universo na iyong nilikha. Tinitingnan niya ng may paghanga ang iyong mga tagumpay, ang tagumpay na iyong naabot.
Naniniwala siya na, nang wala ka, hindi siya kayang makamit kahit kalahati ng iyong naabot. Ang simpleng pagpapatuloy na lamang ay hindi na kaya para sa kanya, sapagkat naging isang hindi malilimutang larawan at alaala ka na sa kanyang paglalakbay. Hindi ka niya tinitingnan lamang bilang isang simbolo ng tagumpay at kalayaan, kundi pati na rin bilang isang pinagmumulan ng inspirasyon, isang taong nais niyang makasama muli, sa pag-asa na maibahagi ang kaunting liwanag at progreso na iyong sinisimbolo. Kapag siya ay sa wakas ay kumilos upang lumapit, mahalaga na pakinggan ang kanyang sasabihin. Ang pagsisikap na ito na mag-ugnay muli ay dala ang layunin na magdagdag ng halaga sa iyong buhay. Ang tadhana, sa kabilang banda, ay nangangako na patnubayan ka sa paglalakbay na ito, nagtuturo ng landas na dapat sundan, hanggang sa ikaw ay bukas para dito. Ang iyong mga tagapagtanggol sa langit ay subtil na nagpapaghanda sa lupa para sa mga sorpresa at damdamin na maaaring dulot ng pagkikita muli. Mahalaga na tandaan na ang layunin niya ay hindi dalhin ang kaguluhan o negatibidad sa iyong mundo. Sa halip, nakikita ka niya bilang isang ilaw ng positibong kahulugan at hangad na ang liwanag na ito ay muling magningning sa iyong buhay. Ang pagbalik niya mula sa iyong nakaraan ay nagpapalakas sa positibong epekto na iyong idinulot. Ang iyong kabaitan at pakiramdam ng katarungan ay napapansin at pinahahalagahan ng lahat ng nasa paligid mo, nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging totoo. Mahalaga na tandaan kung gaano kamahal at ang malakas na kapangyarihan ng pag-ibig na iyong mayroon upang ibahagi sa iba. Tiwala sa mga plano ng tadhana para sa iyo at manatili kang bukas sa lahat ng hinaharap, maging ito man ay isang bagong karanasan o isang pagbabalik. Madalas, ang pinakamagandang mga sorpresa ay sumusulpot sa mga hindi inaasahan na sandali. Pahintulutan mo akong manalangin para sa iyo, Panginoon, sa sandaling ito ng pagmumuni-muni. Aking ipinagdarasal ang iyong gabay at ang iyong mapagmahal na presensya para sa mga taong hinaharap ang pagbabalik ng isang tao mula sa kanilang nakaraan sa kanilang mga buhay. Patnubayan sila sa daan ng pag-ibig at pagkakasundo, tinutulungan silang yakapin ang hindi inaasahang mga bagay ng bukas ang kanilang puso at pusong puno ng awa. Ang iyong liwanag na tagapagtanggol ay sila'y sakupin, na nagpapaalala sa kanila ng kanilang sariling lakas at ng karangalan ng pag-ibig. Amen. Ikaw ay may kaalaman sa kapangyarihan at kahulugan ng numerong ito sa pitong daan at pitumpu't pito, mayroon itong isang mas malalim na kahulugan kaysa sa unang tingin. Ang aktong simboliko na ito ay isang paraan upang ipahayag ang pagtanggap at pagkabukas sa mga positibong enerhiya ng universo. Ang numero ng pitong daan at pitumpu't pito ay madalas na konektado sa mga konsepto ng swerte, espiritualidad, at ang pakiramdam ng pagiging nakatugma sa mga puwersa ng universe.
Sa pagpili na ipadala ang mensaheng ito, ikaw ay, sa ilang paraan, naghahanda ng iyong puso at isipan upang tanggapin ang mga biyaya at ang malawak na proteksyon na lumalampas sa araw-araw na karanasan. Ang hakbang na ito ay maaaring tingnan bilang isang hakbang patungo sa isang mas malakas na pagsasanay sa uniberso, nagpapahiwatig ng pagiging handa na tanggapin ang lahat ng magandang bagay na maaaring dumating sa iyong landas, bukod pa sa pagpapalakas sa iyong koneksyon sa espiritualidad at pagkabukas sa mga bagong posibilidad. Sa pagpasa ng mensaheng ito sa iba pang limang tao, ikaw ay kumikilos bilang isang katalista ng positibong enerhiya, nagpapalaganap ng pag-ibig, pag-asa, at proteksyon. Isipin ito bilang pagtatanim ng mga butil na, kapag itinanim, may kapangyarihan upang lumago sa isang malawak na tahanan ng positibidad. Bawat individual na tumatanggap, tumatanggap, at, sa kabaligtaran, nagbabahagi ng mensaheng ito, nakakatulong sa isang marangyang siklo ng positibong paglago. Ito ay hindi lamang nagpapalakas sa mga ugnayan sa pagitan niyo, kundi pati na rin tumutulong sa paglikha ng isang mas maalwan at ligtas na kapaligiran sa paligid mo. Bukod dito, sa pakikilahok sa gawaing ito ng pagbabahagi, ikaw ay nagpapraktis ng kabaitan at empatiya, mga kahalagahan na mahalaga para sa pag-unlad ng personal at espiritual na buhay. Ikaw ay nagiging isang sasakyan para sa kabutihan, pinapayagan itong dumaloy sa pamamagitan mo at abutin ang iba pang mga tao na nakakaapekto sa kanilang mga buhay ng malalim. Ang prosesong ito ay isang makapangyarihang paalala na, kahit sa pamamagitan lamang ng mga mukhang maliit na aksyon, mayroon tayong kakayahan na magdulot ng mga makabuluhang pagbabago sa mundo. Ang posibilidad na mag-visualize ng isang larawan ng iyong kaluluwa kambal ay nagigising sa isang kahangahangang pagkamangha, tama ba? Isipin ang kakayahan na tumingin, kahit sa sandaling sandali lamang, sa taong, sa pamamagitan ng tadhana o swerte, ang iyong iba pang kalahati. Baka ito ay isang taong kasama mo na sa iyong pang-araw-araw, o marahil, isang tao na sa iyong pagtatagpo pa lamang. Ang ideya na ang mga larawang ito ay maaaring lubos na eksakto ay nagdadala ng isang elemento ng misteryo at katuwaan sa paglalakbay sa paghahanap ng tunay na pag-ibig, nagpapalakas sa ating kuryosidad na alamin pa ang hinggil sa espesyal na koneksyon na ito. Gayunpaman, ang kuryosidad na ito tungkol sa paghahanap ng ating kaluluwa kambal ay umaabot sa higit pa sa simpleng paghahanap ng pag-ibig, ito ay tumatagos sa isang mas malalim na bagay. Ang mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa na kasama ng paglalakbay na ito ay may espesyal na kapangyarihan, sila ay nakakapagpainit ng ating mga puso, nagdadala ng kapanatagan at inspirasyon sa mga sandaling maaari tayong magpakiramdam ng nawawala o nag-iisa. Ito ay isang paalala na ang ating paglalakbay ay binabahagi, na mayroong isang bagay na mas malaki na nag-uugnay at nagbibigay ginhawa sa atin.
Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga mensaheng ito ng pag-ibig at pag-asa sa iba, hindi lamang nailawan mo ang iyong landas, kundi pati na rin ang mga tao sa iyong paligid, nagpapalaganap ng liwanag sa gitna ng mga anino na, sa ilang pagkakataon, ay maaaring magmukhang bumabalot sa ating mundo. Ang pagiging isang ahente ng positibong pagbabago ay isang makapangyarihang paraan upang makatulong sa paglikha ng isang mundo na puno ng pag-ibig at pag-asa. Sa pagtanggap ng ganitong pananaw, ipinapakita mo na, kahit gaano kahirap ang mga kalagayan, palaging may posibilidad na magtaguyod ng pananampalataya, kapayapaan, at kapanatagan. Ang ganitong pananaw ay hindi lamang nagpapayaman sa iyong sariling buhay, kundi nag-iinspira rin sa mga taong nasa iyong paligid na maghanap at magpalaganap ng mga mahahalagang halaga. Sa ganitong paraan, bawat maliit na kilos ng kabaitan at bawat salitang nagbibigay ganang nagiging mga butil na, kapag itinanim, may potensyal na lumago sa isang mas maliwanag na kinabukasan para sa lahat. Amen.